Araw-araw, hindi bababa sa 30 pasyente ng outpatient department sa Pangasinan Provincial Hospital ang nakakaramdam na ng ginhawang hatid ng Konsulta plus Guiconsulta na sinabayan pa ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patient o MAIP program ng DOH. Bunga ito ng pagsusumikap ni Governor Ramon V. Guico III para mapabuti ang serbisyong pangkalusugan ng pamahalaang panlalawigan sa bawat Pangasinense.
Ang kalakaran po ng Guiconsulta plus Konsulta po dito sa Pangasinan Provincial Hospital ay maayos po. So, lahat po ng mga nagpapa-OPD po, mga pasyente na pumupunta dito sa Pangasinan Provincial Hospital, sa OPD po ay binibigay po namin sa kanila yung maayos at magandang serbisyo na hatid ng Guiconsulta at Konsulta PhilHealth. Mayroon po kaming help desk po dito na Konsulta verification. So, siya po yung nagbe-verify kung sakali po na yung pasyente po ay mayroon bang PhilHealth o wala. Kung sakaling ito po ay mayroong PhilHealth at ire-register po namin ito sa Konsulta. At then, kung sakaling wala naman po siyang PhilHealth, ito po ay bibigyan namin ng form para mai-apply po sa PhilHealth.
Sa PhilHealth Konsulta Benefit, libre ang medical consultation at mga pangunahing laboratory services tulad ng CBC with platelet count, urinalysis, fecalysis, sputum microscopy, ECG, chest x-ray, creatinine, lipid profile, pap smear, at iba pa. At dahil sa no balance billing o zero payment na ipinatutupad sa mga pagamutang pagmamay-ari ng pamahalaang panlalawigan, nakaantabay ang MAIP o Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients sakaling hindi kasama sa pakete ng Konsulta plus Guiconsulta ang gamutan. Nakagat ng aso ang anak ni Maricel. Dahil hindi kasama ang animal bite sa Konsulta package, sinagot ng MAIP ang gastos. Sa madaling sabi, walang inilabas na pera si Maricel.
Malaking tulong po sa amin kasi pag wala yung card, mahal po kasi yung ano, eh, gamot na bibilhin mo, eh, pasukan na, walang ano, budget. Kaya nakaginhawa kami ng malaki na ano, wala kaming binayadan kahit piso. Sir Governor, salamat po sa ano, sa binigay niyong ano sa amin na mahihirap. Malaking tulong po sa amin ito. Sana po, ano, pagpalain po kayo. God bless po sa inyo.
Hindi na raw mag-aalangang magtungo sa pagamutan si Maricel para mapa-check up o magpagamot dahil sa Konsulta plus Guiconsulta Program. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita.